Tarant ka, sinungaling ka, gag, gumagawa ka ng storya para may makontent, gag ka pala, chismoso ka, gag. Hey friends, this is Efrenly Reminder, your friend that reminds. Today, ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang video na nambash at nagpakalat daw ng mga fake news at mga gawa-gawang kwento tungkol kay Diwata. <laughs> Teka lang, natatawa ako kasi ang ire-review natin ngayon or ire-reaction video natin ngayon ay tungkol sa isang video ko. Yes, exactly. Sarili kong content din yun. Ah, basta. Actually, this idea was originated from T P C nga pala. I saw him making reaction videos sa sarili niyang video. <laughs> And when I saw that, sabi ko, ang talino nito ah. Talagang brilliant idea. Damn, this guy is genius! Napaka-creative niya at malawak ang kanyang pag-iisip. I think hindi pa yata ako content creator noon. Talagang nanonood na ako sa kanya eh. Napaka-colorful ng kanyang imaginations. Galing, galing. Tsaka may sense talaga yung mga video niya. Siya yung content creator na eh, friendly nga pala. So ngayon nga mga pre, no, pag-uusapan natin tungkol sa isang video na gumagawa daw ng mga kwento tungkol kay Diwata. <laughs> Hindi ko talaga magaya. Balik na lang tayo dito sa punto ko. Well, ito na nga, may ginawa akong content. Pinagpuyatan ko din to ha, kasi gumawa ako ng script, research, edits, basta pinaghirapan ko din yung content na to. So ang title ng content na yon ay tatlong kwento tungkol kay Diwata. Since nagtitrend si Diwata, eh napaisip ako na gumawa din kaya ako ng content about it. Pero naiisip ko din na kailangan gumawa ako ng isang video na kahit paano may substance siya. Para naman mayroong take away yung mga viewers ko. Hindi yung basta na lang nagvi-video, nagvi-video, nagko-content na nagko-content na lang. I mean, ganito yan. Mas madaming gumagawa ng content tungkol kay Diwata na pumupunta sila doon, kumakain sila para mayroon silang content. Ay, yung iba pa nga, ang I believe, doon na nakatira. I don't know. Yun yung sabi-sabi eh. Pero hindi kasi, hindi ako sure. Pero nga, ayaw kong gawin yon. Kasi ang gusto ko, di talaga iikot yung kwento ng content ko sa Diwata na Diwata Pares. Exactly. Hindi talaga tungkol kay Diwata Pares ang content na yon. Para mas maging catchy lang siya, sinimulan ko yung first part ng video na para siyang issue. No? Pero wala akong binabanggit na individual person para maging mysterious and curious yung mga manonood. Para mas makarelate ka sa ibig kong sabihin, eto panoorin mo yung first part ng video.
Hindi totoo ang kwento tungkol kay Diwata. Hindi siya galing sa hirap, hindi rin siya galing sa ilalim ng tulay. Hindi siya totoong tao. Siya ay isang kathang-isip lamang na gawa-gawa ng ating imahinasyon. Gaano nga ba kapopular si Diwata?
So, dun pa lang meron ng hint, oh.
Bakit hindi totoo ang lahat ng kwento tungkol sa kanya?
Sabi ko na imahinasyon, Hindi siya totoong tao.
At bakit marami pa rin naniniwala sa kwentong ito?
Diba? So yun, yung first twenty-five seconds or first twenty seconds ng video na yun. Imaginein mo yun, meron ng mga hint akong binibigay na kathang isip. So parang kung ikaw, mag-isip ka, makikurious ka, diba? Sino yung ibig niya sabihin na kathang isip? Wala akong binabanggit directly kung sinong tao yun. Kaya nga lang, ito agad yung naging comment ng iba. Sabi dito, tarant ka, ikaw pala walang alam tungkol kay Diwata. Ewan ko sa'yo, gag. Ewan, saan ka galing? Sinungaling ka. Gag, gumagawa ka ng storya para may makontent. Gago ka pala. Chismoso ka, gag. Diba? Yung iba, ano, personal pang nag-message, eh ano, tanga ka. Ayusin mong content mo, puro ka kasinungalingan, tanga ka. Ito pa, sabi niya, para lang tanga, gag. Pero ang ibang comment dyan, sinasagot ko naman, at last lalo ko silang iniinis. Ang punto ko lang naman dyan eh, ano ang pundasyon ng kanilang negative comments? Yung first twenty seconds ng video out of six minutes? Seriously? twenty seconds? Ilang percent lang yon out of six minutes? Kung sa pelikula pa yan, pinapakita pa lang yung starring. Yung kumbaga parang pinakita pa lang kung sino yung magiging bida doon sa palabas na yon. Nagko-comment ka na. Well, to be honest, di naman ako na-hurt sa kanila. Ang totoo niyan, naaawa ko sa kanila. Kasi isipin mo, kaya nilang magsalita ng ganun kahit hindi pa nila alam yung buong storya. It only proves na sobrang toxic ng reality na nila at yun ang paraan na lang nila para maibuhos nila ito sa buong social media. At naniniwala din kasi ako na kung anong sinasabi mo sa kapwa mo ay siyang reflection ng totoong pagkatao mo. Pero sige, tuloy natin yung video para makita mo kung anong magaganap after mag-appear ng iconic intro ko. Char. <laughs>
Hey friends, this is Efrenly Reminder, your friend that reminds. Today, ngayong araw, ikukwento ko sa iyo ang tatlong kwento tungkol sa buhay ni Diwata.
Hmm, tatlong kwento tungkol kay Diwata.
Pero saan nga ba nanggaling ang salitang Diwata?
Ayan, medyo informative na siya.
Ang salitang Diwata ay hindi pala nanggaling sa Pilipinas. Ito ay influence lamang ng isang bansa sa atin noon bago pa man pumasok ang Kristyanismo at Islam sa Pilipinas.
See, I'm starting to make it edu- uh, parang educational.
Nagmula ito sa salitang Divata na ang ibig sabihin ay God or Goddess. Saang bansa ito nagmula?
Diba?
A.
Yung iba, hindi pa nga natin alam kung saan galing talaga yun.
Japan, B. Brunei, C. India, D.
<laughs> Oh, may pa question answer pa ako, di ba?
Pasay.
Para interactive siya.
The answer is C. India.
See?
Ang diwata ay karaniwang naiuugnay sa mga mahigpit na pumoprotekta sa mga gubat, dagat at kabundukan laban sa mapang-abusong mga tao.
India.
Mula din sa kwento ng mga nakakatanda ay karaniwang kasarian nila ay babae dahil sa feminine features nito and motherly love to the nature. May mga paniniwala din tayong mga Pilipino na isinasagawang ritual upang pahintulutan ng mga diwatang nagbabantay ang anumang aktibidad na ninanais nating mga tao sa kanyang nasasakupan upang maiwasang ikaw ay maisumpa. Ang totoo niyan, may tatlong sikat na
Basta yun na yun. Kita mo? Yung kwento papunta na doon sa informative or educational. Yung parang may mapupulot kang aral. Ganito kasi yan, nung sumikat si Diwata, na-curious din ako sa pangalang Diwata. At ano yung
tungkol sa diwata. Saan galing yung diwata, ano yung mga diwata, ano yung mga kakayanan nila, at ano ang papel nila sa mundong ito. Kaya nag-research ako about different stories ng mga diwata. Gusto ko din kasi i-introduce sa mga viewers ko yung kwento ng iba't ibang diwata, lalong-lalo na sa bagong generation ngayon. Kasi ang iba, Disney Princess na lang ang alam eh. <laughs> Kasi kahit ako nga eh, nung bata ako, gustong-gusto ko manood ng yung mga magical series, di ba? Na mga palabas tulad ng Once Upon a Time, Hiraya Manawari, di ba? Nung bata ako, gustong-gusto ko din yung mga kwento tungkol sa mga alamat ng mga prutas at gulay. May lesson din kasi. At saka natatakot tayo maging masamang bata dahil baka kasi maging pinya tayo, di ba? <laughs> So doon ko nga nakuha yung idea para sa content na yon. Well, may mga matatalino naman talaga na nakagets din kung ano yung intention at goal talaga ng content na yon. Tulad nito, sabi, may aral dito kaya nag-follow ako. Hihi, sabi niya, oh, thank you ah. Tapos sabi, good story. O yan, na-appreciate nila kasi tinapos nila, alam nila yung buong konteksto. Pakiramdam ko, bumalik ulit ako sa pagkabata habang nakikinig ng kwento. O, di ba? Parang yung feeling mo, nostalgic ba, kumbaga? Tama ba? Nostalgia, nostalgic. Basta yun na yun, yung term na yun. I love your vlog, sabi pa dito. O, may sumasagot pa, Maria Cacao, Maria Cacao. Ayan. Pero alam mo, ang pinagtataka ko, yung mga taong nagko-comment ng toxic tungkol doon sa video na to, hindi man lang ba sila naku-curious? Hindi man lang sila nagtataka or napapaisip bakit sa mga comment section may nang sumasagot din ng mga A, B, C, D, ganon. Tapos mayroong mga sumasagot ng Maria Sinukuan, Maria Cacao, Maria Makiling. Hindi man lang ba sila napapaisip na ano kaya meron doon? Ba't ganon yung comment ng mga yun? <laughs> Well, I guess dahil sa content na yon ay nasasala yung mga taong nanonood. Hindi na yata common ang common sense ngayon. And para naman magkaroon ng sense yung video ito ngayon, itong content na to, ay isi-share ko na lang din yung tungkol sa herd mentality. Ito yung usually nangyayari sa mga nasa mababang parte ng food chain tulad ng kambing, zebra, baka at iba pa. Pansin mo, sumasabay na lang sila sa ginagawa ng karamihan nang hindi sila nag-iisip. And many studies and experiments na na nagpatunay na ang mga tao ay meron din ganitong mentality. Basta na lang sumasabay ng di nag-iisip. Eh ano naman kinalaman nun sa topic ko? Lalang, share ko lang. <laughs> Dumadami na kasi ang nagko-comment ng di nag-iisip. So because of that, can we consider them na nasa mababang uri sila ng human species? Well, just a friendly reminder. Peace.